Kulong pa rin si General Palparan, hindi siya pwedeng makalaya kasi wala pa, hindi pa nabawi ang desisyon ng Malolos RTC Branch 15.
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Kung masaya ang ilang kaibigan, pamilya at mga dating katrabaho sa Armed Forces of the Philippines ni General Palparan, ay labis naman na nadismaya itong Kabataan Party List at itong Act Teachers Party List, o sabihin natin Makabayan Bloc, at naglabas ng kanilang kanya-kanyang saloobin, mga kababayan po natin. So hindi nila matanggap ang umano'y pag-acquit kay General Palparan, mga kababayan po natin. So ang sinabi or ang mensahe ni France Castro sa kanyang Facebook account or sa kanilang party list account ay ang sabi niya, the acquittal of General Palparan is a grave injustice to the victims and their families. So yan umano ang kanyang sinabi, mga kababayan po natin. Ngunit ang ilan naman ay masaya, lalo na ang sinasabi ni General Palparan ay siya umano ay pinulitika lamang ng mga miyembro o yung mga miyembro ng makaliwang grupo na legal na nakaupo sa Kongreso. At ito nga ay nakulong siya ng matagal na panahon. Pero parang sabihin natin hindi pa rin natutulog ang Diyos dahil nasagot pa rin ang kanyang panalangin, ang kanyang mga supporter na mapatunayan na talagang hindi siya guilty at hindi siya sangkot sa mga aligasyon, mga kababayan po natin.
Trial Court, Branch 19, si retired Army Major General Jovito Palparan sa mga kasong kidnapping at serious illegal detention with serious physical injuries. Kaugnay ito sa mga kasong isinampa ng magkapatid na magsasakang sina Raymond at Reynaldo Manalo. Biktima at testigo si Raymond Manalo sa pagdukot sa dalawang UP students na sina Sherlyn Cadapan at Karen Empeño noong 2006. Mananatiling nakakulong si Palparan na convicted noong 2018 sa mga kasong kidnapping at serious illegal detention kaugnay sa pagkawala ng dalawang estudyante. Binatikos naman ng National Union of People's Lawyers ang pagkakaabswelto kay Palparan. Ayon sa grupo, hindi kapani-paniwala at lubhang nakakagulat.
Nasa
So, ayan mga kababayan po natin, ano, so maraming dismayado, maraming galit, syempre, dahil hindi sila nagtagumpay sa kanilang masamang intensyon na talagang patahimikin itong si General Palparan. So napakulong nila, pero 'di ba mga kababayan po natin, Talagang may panahon pa rin at may pag-asa na nakalaya siya. So, kumbaga mahabang panahon man, pero at least napatunayan na talagang patas pa rin yung ating batas. O mapa-inosente at mapa-miyembro din ng Armed Forces of the Philippines. So kung napakulong nila ay napalaya din, ano, at napatunayang walang sala ito. Kaya nga naman itong si General Macanas ay nagsalita na ito, mga kababayan po natin. Ang pinagtataka niya lang kung bakit hindi pa nakalabas itong si General Palparan. So bakit nga ba? So kaugnay po dyan, mga kababayan po natin, ito ang ilan sa mga paliwanag ni General Macanas kung bakit hindi pa ito nakalabas.
Bilibid siya ngayon eh. Dalawa po ang kaso ni General Palparan.
Dalawa palang kaso.
Dalawang RTC ang humawak sa kanyang kaso. So, itong napabalita kahapon, Malolos RTC Branch 19, wala na, ligtas na siya. Wala nang kaso. Maliban lang kung yung nag-akusa sa kanya eh mag-appeal sa Court of Appeals, yun, tuloy. But itong kidnapping and serious illegal detention with physical injuries is concerned, wala na. Ang complainant dito sa kasong ito is magkapatid Raymond and Reynaldo Manalo. Okay, so ano naman itong pangalawang kaso? So itong pangalawang kaso,
So dalawa yung parang kaso pala na final. Di, maraming kaso na final sa kanya eh. So, hindi lang dalawa eh.
Kidnapping and serious illegal detention in connection sa pagkawala ng dalawang UP students noong 2006, sina Karen Empeno and Sherlyn Cadapan. So, si General Palparan ang inireklamo na siya ang utak nito. At dininig ang kaso sa Malolos Regional Trial Court Branch 15. So, ulitin ko, magkaibang branch.
Kaya pala.
Malolos Trial Court pa rin, kailang 15 ang isa, 19 yung isa.
And 19. Kaya pala.
Yung 19, wala nang problema. Itong 15, meron. Bakit?
Meron pa.
Ulitin ko, ang kaso dito sa Branch 15, kidnapping and serious detention in connection sa disappearance, pagkawala, Karen Empeno and Shirlene Cabadan.
Hanggang ngayon, wala pa rin, hindi pa rin, missing pa rin itong dalawang students. Nangyari 2006, if I'm not mistaken, yung pagkawala nitong dalawang estudyante. Okay, so dininig ang kaso itong Malolos Regional Trial Court 15, and noong September 18, 2018, okay, nagdesisyon na ang judge. Nakalimutan kong kunin yung pangalan ng judge. Convicted si General Palparan and two others, Lieutenant Colonel Felipe Anotado and Staff Sergeant Edgardo Osorio. Pinatawan sila ng sentensya na 40 years imprisonment at saka multa bawat isa sa kanila. Tatlo sila, no? 100,000 civil indemnity and 200,000 moral damages. So, ang ginawa ng kampo ni General Palparan nung lumabas itong desisyon ng Malolos RTC Branch 15 noong September 18, 2018, nag-appeal sila sa Court of Appeals. Then, later on, ang Court of Appeals nag-decide. In-upheld ng Court of Appeals ang desisyon ng Malolos RTC Branch 15. So, ibig sabihin, kulong pa rin si General Palparan, hindi siya pwedeng makalaya kasi wala pa, hindi pa nabawi ang desisyon ng Malolos RTC Branch 15 na sinang-ayunan ng RTC ng Court of Appeals. So hindi ko alam kung itong kasong ito, yung kidnapping and serious illegal detention, kung nag-appeal na si General Palparan sa Supreme Court.
So, yun po mga kababayan, ano? So dalawa pala, ano? Dalawang branch pala ito, 15 at saka 19. So yung nagpalabas ng decision ay 15, so, 19. So may kaso pa pala siya sa Malolos Trial Court Branch 15. So yun pala. So kung tama itong sinasabi ni General Macanas, so ibig sabihin ay hindi pa pala makalaya itong si General Palparan. Pero acquit na siya sa isang branch. So posibleng sundan na rin yan siguro mga kababayan po natin. So sana ay makalaya na siya. Kung nagdesisyon ng isa, eh, di dapat sundan na ng isa kasi pareho lang naman pala eh.
Kaya they must serve their sentence, yung 40 years in prison.
40 years yan.
So I hope I made it clear, ano? Kasi ako personally, tuwan-tuwa ako dahil makakalabas na. But ito, pinag-aralan ko, separate case pala. Napakasimpleng tao. He is well loved by the soldiers sa Armed Forces of the Philippines. Napaka, ano yan, matulungin sa mga sundalo. Then, mahal din siya ng mga taong bayan. Alam ko ito dahil na-assign po ako sa Mindoro from 2009 to 2014. Ang nasundan ko doon si General Palparan. At yung mga taong nakasalamuha ko sa Mindoro, both civilians, businessmen, local government officials, all praises sila kay General Palparan. Yung isang negosyante na naging kaibigan ko na rin, kumpare, sabi niya, "Pare, laking utang na loob namin kay General Palparan. Siya ang bumalda sa mga makakaliwang grupo dito sa Palparan. Nung wala pa si Palparan, dahil negosyante itong taong ito. Grabe, hirap na hirap ako sa revolutionary taxes na ibinabayad ko sa NPA. Pagdating ni Palparan, wala na. Hindi na kami nagbayad. Sayang. At ngayon, nagdurusa na siya. But anyway, kung di man niya makuha yung hustisya, kasi I believe na ano, frame up lang siya dito.
So, yun nga po mga kababayan po natin, yun din yung claim niya na na-frame up lang daw siya umano, itong sabi ni General Palparan. So, ganun pa rin mga kababayan po natin, ay sana makuha niya na yung tamang hustisya talaga at makalaya na rin ito si General Palparan. At kung nagdesisyon na itong Malolos Trial Court Branch 19, sana maglabas din ang acquittal decision itong Branch 15. Parehong Malolos po yan mga kababayan po natin. So ibig sabihin ay hindi pa makalabas ng kulungan itong si General Palparan at tuluyan pa rin itong manatili sa Bilibid.